Hi, magandang tanghali po sa buong mundo. Kung saan ka man ngayon, sa Pinas or nasa ibang bansa. Andito po ako ngayon sa park. Dito po ako ngayon mananghalian. Dito po ako kakain ngayon. Doon sana ako mananghalian sa kumpanya doon sa loob. Pero parang trip ko na lalabas at dito mananghalian sa park. Kasi malapit lang naman to sa kumpanya. Ang kumpanya namin dyan lang. Yan, makita pa nga yung yung itong bubong na yan. At tapos dyan sa may dyan may kalsada. Pagtawid dito na, park na. Ulam kong piniritong isda pagkatapos may pipino. Kain na tayo. Tapos na akong kumain. Wala nang laman ang pagkain ko. Ano na bang oras? 12:22. Kailangan akong bumalik sa kumpanya is 12:45. Tapos na po akong kumain. Antay-antay na lang ng oras kung malayo pa yung oras. May 20 minutes pa. Seeds nga ako para pupugi ako. Ayan, pugi na ako. <laughs> Pugi na.
Magpadilit kaya ako dyan. Eh, busog pa man ako eh. Okay kasing dito sa labas kakain kasi ano, pang pa-refresh ba. Kasi parang nakaka-stress na lang yung ano eh. Palaging nasa loob na lang ng kumpanya. Minsan pa may pagkagago pa yung ano, leader. Kaya nakaka-stress. Pero pag ganito na ano, na lalabas ka sa labas, makita mo yung nature, parang mawala yung pagod mo sa katawan, yung stress, parang mawala lahat. Padidit muna ako. Walang patawad ba no, kahit bago pang kain. Para akong bata nito. Kaya ko kaya to. Oh my God. <laughs> Ay! Ah! Oh my goodness. Walang trip. Gusto ko pang maging bata. Gusto ko pang buhay bata. Yan, wala nang sasakay sa kanya. Malayo pa. Malayo pa ang oras. Oh, sayang tong cellphone ko na hulog kahapon. Yun ang nangyari. Hindi nakaprotect yung protector ko. Meron pa palang isang ano dito, laruan. Oh my God. <laughs> First time ko pa to sa buhay ko ba. Hiya, tigidig, tigidig. Hiya. Hiya, tigidig. <laughs> Baka may nakita sa akin. Mahiya eh.
Okay, wala na talagang oras. Kailangan ko na talagang umalis. Kuha muna ako ng tubig.